Alamin muna natin ang lebel ng tubig sa Marikina River. May report si Ryan Lesigues live. Ryan?
Joshua, sa mga oras na ito ay patuloy pa rin na nararanasan dito sa bahagi ng Marikina ang malakas na buhos ng ulan. Pasado alas 5:30 kanina ng umaga nang dumating tayo dito. Pero kanina, wala pang tubig itong bahaging ito na nasa aking likuran. Pero ngayon ay umabot na rin dito yung tubig baha. Ayon nga sa Marikina City DRRMO, mabilis yung pagtaas ng level ng tubig sa Marikina River kung kaya't itinaas na ito sa ikalawang alarma. Mabilis ang pagtaas ng level ng tubig sa Marikina River. Ito ay kasunod ng patuloy na pagtaas ng tubig sa ilog dala ng walang patid na ulan. Pasado alas 5 ngayong umaga nang umabot sa 15 meters ang level ng tubig sa ilog. Makalipas ang ilang minuto, agad tumaas sa 15.2 meters ang level ng tubig sa ilog. Alas 6 kanina, Joshua, umabot sa 15.5 meters. Alas 6:45 kanina nang itaas naman sa ikalawang alarma ang Marikina River. Dahil dito, pinapayuhan ang mga residente na nasa mabababang lugar na lumikas na. Nag-iikot na rin sa ngayon ang ilang rescue personnel. Kasunod dito ay mahigpit na pinag-iingat ng lokal na pamahalaan ng Marikina ang mga residente sa kanilang mga lugar. Kabilang sa madalas na binabaha dito ay Barangay Nangka at Barangay Concepcion. Ang Marikina Disaster Risk Reduction Management Office nananatiling alerto sa lagay ng panahon. Naka-standby din yung kanilang mga evacuation center at yung kanilang mga rescue teams. Sabi ng Marikina City DRRMO, Joshua, malaki ang naitulong ng massive dredging na year-round project ng lokal na pamahalaan ng Marikina para maibsan ang pag-apaw ng ilog rito. Samantala, mahigpit din na binabantayan ang San Mateo Batasan River. Alas 6 kanina, Joshua, nang itaas na ito sa unang alarma matapos tumaas sa 18.6 meters ang level ng tubig. Joshua, sa mga oras na ito ay katatapos lang natin makipag-usap sa Marikina City DRRMO at kanilang binanggit sa atin na meron ng mga residente mula dyan sa Barangay Tumana ang nailikas na sa iba't ibang mga evacuation centers dito. Patuloy nilang binabantayan yung pagtaas ng level ng tubig dito sa Marikina River at sa oras na tumaas ito sa ikatlong alarma ay ipapatupad na nila yung forced evacuation. Joshua.
Mag-iingat kayo dyan. Maraming salamat, Ryan Lesigues.